Hi guys! Ginoo ko Lord, grabe yung kapulad ay no. So today is let's go to Bakang's house dahil nagme-makeup na sila doon. Nandito si Ma'am G. So si Ma'am si Carla, siya mag-makeup kay Ma'am si Carla and kay Amanda and kay Bakang. Tatlong mukha ang papagandahin niya ngayon. So later po, ang ating program will start, gonna start 7 p.m. Yan, and para bongga yung makeup eh, Tinirinig ko na si Amanda, guys. <laughs> Ito na yung pepe na ano, yung friend namin na maingay. <laughs> So let's go. Ayan na ang baboy nila Bakang para sa fiesta, guys. Ah.
Hi, Melmar. Ante sa iyo yung ano? Electric ko na maliit.
Oh, nasa bag ko. Nalimutan na noon.
Hindi, hindi. Babalik pa naman, di ba?
Padalhin ko mamaya. Di, may hosting ako mamaya. Oh,
Okay.
Ako yung hosting nga ano. Oh, children's party, alas 4 pa. Yeah. Tama ba alas 6 ng traw eh. Ah. Hi! Please supportahan po natin si Amanda by unfollowing her. Please unfollow her page at sa lahat po ng kanyang account. Thank you! <laughs> Charot lang. Charot lang. Katawa siya. So, she's very ready. So, uy, akakuha ko ano kung sauna nimo nga pagkakuan. Sana pag Shulos ha. Ah? Bongga para eksena sing.
Ay, Vexy ng sawal.
Chada bitaw. Uma para oh, na eksena sama ko si Ma'am Shi daw dito may eksena kay para na ay matatak sa mga judges. Isa wala talaga. Wait, ito sa eksena niya sa wala lang. Ah, meron din. <laughs> Ay, hindi ko iba talaga si Ma'am Shi na may idea. Kasi as performer sa mga bar, sa mga ganan, may mga ganyan talaga. Tapos lagi siya, tapos ano ba doon, di ba? Grabe trending yung mga miski-miski doon. So alam mo na talaga yung mga ano.
Tapos gusto ko lang gawin yung bawal lang talaga. Amanda. Kasi di ba nagsabi na?
Ah, ba ba?
Gawin ko sana siya ng headband lang.
Bagay.
Ano na, headband lang sana. Oo! Hindi lang talaga siya yung bikini niya. Pero orange. Ando pa rin yung tela. Tapos
Oh, di ba? Ang ingay niya. Feeling talaga niya naririnig. At naiintindihan niya siya, guys. Ay, ginoo ko.
Sayang, di ba?
<laughs> Drama. Siguro yung star. So, she is number 4. Ay, sabi ko sa number 5, no?
Siya number 2.
Ikaw, number 2.
Oh, ano to?
Lalagyan pa yan lalo.
Wala pa. Nalagyan pa.
Nadoble mo?
Oh, dito. Sige lang, ay na kay kung bunggahag basta na lang yung effect ng ano. Ilapay naman siya tapos na nimo.
Hindi ah, wag. Sayang.
Ganun, I mean, itatapos sa stage mo ito gano'n, di ba?
Oh, papasok.
Oo, parang gano'n.
Sabi ko, laki mo kasi malaki ka.
Super.
Tapos kung gagamit ka ng maliit
Ikaw maliit pa. <laughs> Correct. Masyado na ani kay para puan. Eksena ka.
Sabi mo nagpa-oblong pa. Nako, eh, mas excited ako para bukas! Siyempre, may meeting tayo.
Ah, akala ko ano.
So bukas na nila yan.
Napaplano ako, may mga plano na ako. Tapos i-introduce ko lang bukas.
Kasali ka rin ba? Kasali ka rin?
Oo, sali ako sa outfitan.
Hindi, ikaw nag-organize.
Ako nag-organize, ako mag-host. Sali din ako. Same mo last year, ako lahat. Yata eh.
Tayo-tayo lang din.
Siya naman, nag-apple tayo. Yan. Ay, ma'am. Si Carla. I think may runner-up ka.
<laughs> Si Amanda nila yung title.
Oo.
Bakit ganyan? Dapat isang stroke lang anak.
Ingay mo. Sarili sexy kay kagatos ka.
Kung puro pa ganun lang, puro pa ganun. Puro pa ganyan lang yan.
Tapos ang ingay mo.
Saka ka nagka. Yeah.
Nag-exercise na daw siya kaya wala na siyang bilbil, wala na siyang tiyan. Punta natin dito, guys. Kaya while they are preparing, guys, kasi sabi namin dito kami magla-lunch. Hi, Ti Ani! Taong bakal ay nasa disco. Saan na siya, te? Saan mo, te? Pitohon. Wow. Ah, saan, te, ay?
Naglakaw.
Awa ba ikaw yung mama kang?
Kasi lagi for preparation sa
For... Sa'yo kay ka prepare to, paman karon.
stroke lang. Ano lang.
Nabahuro dyan nag-soft drinks ko ako ah.
Preparation.
Di mo da ako ang soft drinks nga, ana. Di ba ka makuha-kuha ng mga soft drinks?
Andun sa likod. Pumunta ka sa likod. Ay, dito, dito pala.
<laughs> Dito. Ano? May mga Bing.
Oh.
Hala, dito na mga soft drinks, guys. Akala ko hindi pa kauwi sa Auntie 2 for Allah. Yung kay...
Ay, may mga wings nila. Oh.
Oo, ito nga. Ah, okay. Ito kay...
Ma'am si Carla.
Hala. Ikaw ni Ma'am si Carla, kay ano-ano, ra iya tela nga ano. Baka ako yun yung tawa ano. Ito kay Amanda, guys. Ito kay Amanda, simple lang siya kasi flower siya. As the goddess of ano, floral, no, flower chorba. Di ba, iyat dyan na maglilitsyon kinabakang ginawa ko. Sige, no, ako. Kaganda sa mga kuan. So, wait lang ha. Trapahin mo na ako, guys. Yung brag ko siya, guys. Yan. So, kailangan natin siyang picturean. Ito di ka Amanda, picturean natin for the bonuses. <laughs> Charot lang. Yan. Wow. Go, Ate Annie.
Makikita yung manok na dito kinuha.
Oo nga.
Amay, ano nang bubakang?
Diba? Apakayabang sa inyong unan.
Okay, wala man di ay. Saging ugapon tani eh. Ganito na siya saging, guys.
Ano ba?
Ito, kukunin mo lahat to.
Kaya kasi mamaya, dire-diretso na tayo. Isisip pa yung buhok mo.
Oo. Kainin na ito lahat. Kailan nagkaana ka, Kayla? Alika na taday. Pinalian di mong ipon, Kayla? So one night dito nga sacrifice.
Carla, para tuloy-tuloy na tayo.
Ano? Yan, kakain muna kami. Ito mga makeup sets. Yan.
Magpako ko sa likod.
Ah, man na mga pakpo. Usa yung mga outfit una kani?
Wow, ito ginako siya kay i-plancha. Pintil lagi na sa pagdala kasi maayo. Mo yan ang challenge.
Yes, sama rin. Ayan, so, dito ka oh, mag-live oh. Sige, kain. Para malapit sa imo. Pa doon. Yan. So, let's eat. Ikaw, humot ani Ate Ani, oy. Marami sa isda. Ito talaga yung ano, nagpapasarap pag after fiesta ng mga sumaong karne. Tino, sumaong karne, so gulay, isda, pak, wala. Kapag kaya gulay ko, yung nagpakbit ko eh.
Ah, yung toasted beef.
<laughs> Ito, masarap man ito kamajud kay ko. Sige lang.
Nakakatakot.
Sarap niyan sa saging nga. <laughs> Takot ang high blood. <laughs> So, we are very watch out kay imong Christmas tree jud kang ay. Mari mga sauna kang or mga bag-o ni kang.
Mga
Ha? Kutsada man. Mari mga sauna Japon? Tsada kayo. Papunta sa hagdan. Sa window naman. Ayan. Maganda talaga. Ayan.
Taas.
Later na, next video.
Ah, live.
Ay, na siya. So let's eat!
Ngayon nag-uot ako ng 600 or Mga kayo, mga damit ko.
Ano yan? Nagpalakwan ka?
Boom! Nagpalaba ako, umatin ako. Sayang.
Sorry guys. Kain na. Nay, tuyo kay lang mas gusto ka tumukaon. Hindi ka. Ito talaga masarap. Basta pa na ako dyan eh.
Oh! It's okay. Yan. Ito ang masarap sa saging. Pero since wala tayong saging, so sa kanin natin. So mainit naman kanin natin. Ah! Ginawa ko kalabi. Ano gikan nga amrada day?
Ah, kuan. Tutugan.
Ilang kuan?
Ah, dili.
Tutagaraw?
Oo, kanang dagat. Sorry, binagtinang tanan ng tuganan.
<laughs> Sorry yung tanan no, grabe po. <laughs> Grabe po kayo mo. Sila pa dyan ah. Yan, sarap. Isa, may isda, guys. Yeah. Sige na, one, two, ready, go.
Ikaw kay, lama.
Pagtuloon din yan, no?
Kamukha niya si ano, si Payat.
Honey.
Hani.
Honey lo.
Ano yun? Ano kamukha niya? Nakatakot.
Ganito si Claudine, oh.
Pansit kay nito, habulado. Takot yan ka ng kita. Ah, bakit na lang?
Eh, galing siya nagpalengke. Happy Fiesta! Grabe ang handaan para sa fiesta talaga. Eh, hotdog muna kayo kasi yung carne. Carne.